Guys, nasa main square po tayo with my friends. <laughs> Ayan guys. Main square. Ben.
Pray saglit ba?
Oo. Sa simbahan siguro. Ayan guys. Ayan guys.
Walang dumaan. Kaya pala. Ano bang meron? Aha, parang
Ah, mga bazaar. Parang bazaar dito. May tinda din. Ayan guys.
Yung mga binibenta ko. Sa mga tourist.
Sa gitna kaya tayo ba? Wala, may mga kuan. Pagkain.
Baka open yung street food later na ano na.
Ayan guys, andito po tayo ngayon.
Uy, magsisimba man tayo kung man siya.
Kaya, kasali na nga yan. Sa mga market. Daw ganyan eh. Yan yung ilang uim. <laughs> Ayan guys. Ayan guys. Ka na pang tinola.
Okay. I-cash mo.
Hindi man yan siya dakuan.
Okay.
Hi, ate. Ang sarap ng kasaba oh. Parang ngayon lang. Hala, may kuan ko yun. Bayabas. Hala, ang cute ng aso. Hala, mas lalong hindi tayo makadaan, Queen.
Late na tayo ba?
Hayaan mo nang late. Uy, ate. Nandito na ako kung mag-video ba. Ayan, guys. Uy, ni ate.
Na tingnan mo, pati kalsada may kaon. May kinakainan na dito. Hala, gwapo pa na kumakain. Hala, pati mga hanggang dulo ata to, no? Queen? Queen, hanggang dulo ata to. Hanggang dulo.
Wala na yung
Bisitahin natin yung St. Louis kung iwan ko kung may English Mass pa karon ay ngayon. Mamaya na muna ako mag-live, mag-video muna ako. Ang daming tao.
Marina. Oo.
Park Max.
Holiday, holiday one.
Tapos bukas,
Ang pasok na.
Tapos Sabado off na rin.
Ako. Si Queen eh.
Hala, may pulis.
Pwede ka naman.
Tao.
Dami nga.
Ang daming paplano na siyang mag-resign, parang <laughs> joke. Ang daming tao. Ayan guys, andito po tayo ngayon sa
Ikaw muna magtingin ng pag-isdi.
Wala namang problema kasi nakakuha naman yan sa systems.
Ah, meron nga. Ayun.
Ang alin?
Ban. Kamikaze daw dadating.
<laughs> Lalalubat na ako. Paano ako makaka-live nito mamaya?
Ay, may video okay. Pausa.
Pausa break, no?
Yeah, yung mga
Nema Harbatski. Ping pausa. Yun na yun.
Pausa is break.
Break. Apo, ah! Ang ano tong bata na to? Meron dyan?
May ano, popcorn.
May dala siyang tuyo.
Ah, meron. Kasi ha.
Kuha na ako. Nung, di ba taglamig, eh, paano ka pupunta dito kung mga patay man yung mga kuan? Parang,
Queenie, baka nalalang na.
hmm, musta yung Pilipinas dya?
Yung may ilog-ilog ba? Ha?
Musta yung Pilipinas? Mahal yung mga bilihin na.
Oo, pag nagbayad ka ng 1,000, huwag ka na mag-expect ngayon.
Sukli.
<laughs>
Magkano dala mo? Parang biglaan ka na kung ano bakasyon.
Biglaan talaga yun. Hindi sa dapat ako magbabakasyon na eh. Pero advantage din na kung ilang araw ka lang. Kasi hindi ganun, oh, hindi ganun kalaki yung gastos.
Kasi hindi ka mapapalaki gastos.
Bakit kasi nauna tayo, dapat
Ilang days ka sa kuan?
Iba na yung
Pila ka adlaw dito?
23 days.
Hindi ko balak maganyan.
Oo. Mas okay ra oy. Para dili ka ma-stress, no. Dili man pud ka pwede dapat.
Hindi masyadong, nakagastos man ako pero hindi ganun.
Mga pagkain-pagkain lang yun.
Nasa 150 lang.
Ha?
Yung
Nasa
50K?
importante kasi
Ah,
150.
yung event na pupuntahan mo, yung
150.
Oo.
birthday ng anak mo, tsaka yun yung importante kasi hindi mo kailangan magtagal-tagal, okay na yun. Nakakaiyak man yung pinost mo ba na yes?
Ah, Jojo ba pinaiyak mo siya? Uy, hindi talaga niya alam.
Nagyakap sila.
Ano nangyari nung pagkakita? Hindi kasi alam nang hindi, sinabihan yung tita ko.
Oo.
Bakit ka nandito? Hindi, may pinadala din sa akin.
Doon yun, di ba?
Aha. Doon sa may medyo may mga damo-damo tayo na pwedeng upuan.
Ayan.
Saya-saya na nila dyan.
Ayun, oh my.
Ano pa?
Ay, ito, hindi ko kasi tinignan. Kaya
Ito po yung umuwi ng Pilipinas, guys. May dalang tuyo. <laughs>
May manghingi lang ang
Good luck na lang.
Ikot-ikutin mo lang yung sagot niya. Wala tayong panglatag ba?
Makakonsentrate ba? <laughs> Ayun guys, andito po tayo ngayon sa Park Maksimir. Magdadalawang taon na <laughs> ngayon pa nakapunta.
Sinama ako ng mga, ganun naman, sinama ko ng mga friends ko.
Umuwi naman ito.
Ganon. Kasi hindi ko to alam. Ganon. Guys, kung gusto nyo malaman kung saan to, comment down below. Ganon.
Ayan, ito po yung kuan namin. <laughs> Ba't ibinibenta niya?
Ha? Tinanong mo ba yan? Beshi? At saka na
Kasi, kayo kasi, at saka kayo kasi. Ama na kami kasi at kayo kasi.
Matingga sila pag winter. Ice cream, wala makakain kasi ng ice cream sa pagtaglamig. Ikaw lang siguro.
Na sino ako?
<laughs> Charot. Ito kumakain ng ice cream. <laughs> Hala, lubat na ako. Hindi ko na in-expect na makapunta ako ngayon dito sa Maksimir.
Ah, meron nga. Ayan.
Yan, videoan mo yan, be. Siya sa may event.